Ito yung kamyas natin. So, kailangan natin mamitas. Lakad-lakad lang. Ang dami niyang bunga. Maganda sana ito yung patutuyuin ko eh. Mapitas nga. Mapitas mamayang hapon tapos i-slice ko sila para matuyo. So, ito yung aking lalagyan. Baba muna natin siya. Ito. Ang lalaki ng kamyas. Oh, ang daming bunga. Yan. Masarap to sa sinigang. At least ito natural. Natural na pang-asim. Ito masarap to sa tulingan. Lalagay ito sa tulingan. So ngayon susubukan natin siya sa, sa bangus naman. Ay! Nakuha na pati maliliit. Ito yung talaga yung ano, mga size na dapat pang sinigang. Maasim din to kaya mas maigi dagdagan na natin. Ayan, nalaglag na. Nadalawang bangus lang. <laughs> Yun yung tira ko. Tira kong kasi yung iba naiprito ko. Naiprito ba yun? Tama. Sinigang na bangus sa kamyas. Ayan. Ito yung probinsya ng Batangas. Pero tiga Pampanga tayo. Ayan. Sa mga gusto ng kamyas, punta lang kayo dito. Libre po ito. <laughs> Libre kayo na mamitas. Hanggang doon sa pinakababa niya may bunga siya. Oh. Kita niyo yan? Ayan siya oh. Ito. Ito malalaki. Sa ilalim na niya yan. Oh. Ilalim na mismo. Oh. Siguro tama na to. Ah, sobrang asim naman <laughs> atin sinigang. Aray, lalaglag. So, yan. Tara na. Ay, laglag pa, sayang. Naglaglagan yung ating kamyas. Tara na. Magluto na tayo ng sinigang na bangus. Ayan.